Hmm, sulatan mo na, may ballpen ka. Huwag yan, marriage siya. <laughs> Ayan, fill up na siya. Fill up ka lang dyan. Hmm, butas pala to.
Hindi doon.
Saan? Saan banda? Ayun, doon. Ayan, guys, fill up na siya. Kuha kami ng birth certificate niya. Guys, pag pupunta kayo dito, dapat may national I D kayo, guys. Pag wala, kailangan may appointment ka. Ayan, fill up ka na. Pangalan mo? Pangalan, date of birth. Kailan ka pinanganak? Saan ka pinanganak? Yun lang i-fill upan mo. Wait lang, guys. Saan na yung ano ko? Ano pa?
Ito.
Ika, tignan ko nga.
Ito yung maiden, maiden.
Father's name. O, sige.
Yung bata.
Mother's maiden name. Mother, uh, last name ba yan?
Bago ikasal. Oo. Coronel dito, di ba?
Maria Jocelyn Coronel Boncales. Ano? Bakit ka ganito? Tapos, Coronel.
Coronel.
Yung middle, Coronel Boncales.
Oo.
Ayan. Fill up na ng P S A. Application ng birth certificate.
Tapos, purpose of the request, school requirement,
School requirement. Ikaw dito.
birth certificate is person's information.
Ay, na, paano dito ba ako to? Ang daming tao ngayon, guys. Pag kukuha ka dito, kailangan may appointment ka. Pagka wala ka appointment, dapat may national I D ka. Yun. Yun, guys. Ayan si Eugene, kumukuha siya ng birth certificate niya. Ayan. Ano, okay na?
Date, month, January.
Oo.
Request for request. Dala mo I D mo?
Oh.
Yun, kailangan yun.
Place of birth.
Yan, Manila, Espanya, Manila. U S T Hospital, Manila. Manila na lang lagay mo.
Manila, okay na.
Hmm.
U S T Hospital.
Oo, okay na yung Manila. Manila lang.
U S T Hospital, Manila.
Oo. Basta isa, number of copies dito.
Ano?
Isa, one lang.
Bakit?
Isang copy lang.
Bakit?
Isa lang. Lagay mo one. Hmm. Meron pa dito.
Eh, pangalan ko ulit. Ulit.
Oh, pangalan mo. Ikaw nag-request.
Bautista. Initial B.
Oo. Saan ba yung second step? Ito.
Lang.
Address mo.
fifty-six A, E.
Address.
Abello Street.
Tapos mobile number.
I, I B C.
Mm-hmm. Tapos number mo. City. Oh, lagyan mo ng Marikina.
Marikina City.
Tapos yung number mo.
So kahit sa aking number, okay na yan.
Oo. Oh, sa'yo. Ikaw naman nag-request eh. Sa'yo yan. Tapos, dito sa baba, pangalan mo, signature, tapos date. Pangalan mo, signature, date.
Over, saan yung over sa baba?
Ah? Ano?
Pangalan ko, tapos signature sa tabi.
Oo. Sa baba, sa ibabaw. Signature sa ibabaw. Ayun, guys.
Ah, Bautista, wala. Eugene lang.
Date received.
Date. Ngayon.
Sabi eighteen.
eighteen.
nine, nine ngayon, no?
September eighteen. nine eighteen.
Ito, government issue I D number, wag na to.
Wag na yan, di na yan.
Ito, wala na to.
Hindi na yan, di na yan.
Tapos na ba?
Tapos, oh, tapos na. Halika na. Ay, saan po ba yung next, kuya?
May appointment po?
Wala. Ah, may national I D po.
Para kanino po yan?
Sa kanya po.
May national I D po kayo?
Ako, meron.
Ano niyo po siya?
Anak ko. Thank you. Doon tayo. Bigay mo doon.
Pwede.
Ha?
Ito, wala na to.
Saan tayo?
Itong mga nandito, wala na yan.
<laughs> Ano ko nga? Wala na. Ay, ay, may nakapila ba sila? Nakapila po kayo. Nakapila po kayo. Sa kaya yung huling pila? Hindi tayo, ito yata yung huli. Huli, ito yung huling pila. Aray, sorry. Ah, uh, so yun, nakapila kami dito. Pila-pila muna. So pag may national I D ka, madali lang kumuha ng P S A. Yan, guys. So yun, nakapila kami dito, guys.